Ang ulam niya. Mas masarap pa rin ito. Tuyo.
Ang gulay.
Hindi ang gulay. Bawang lang yan. Sige.
Bawang kanin.
Ang anghang. Talong. Ano? Ay. Ano na? Kumain ka na.
Ma.
Ano?
A broccoli. No.
Kaya mo na siya, ate, sa magugutom din yan mamaya. Kumain ka na.
No.
Baka diri ka.
Pag bagong bagyo, masarap ito ulam.
Malakas ng utot.
Sorry.
Sa likod, oh.
Sorry! Pumunta ka dito. Anong oras ka ba kakain, Daddy? Tikman ko nga ni. Mas masarap pa rin to. Okra.
Okra. Mawala na ako kanin.
Kanin.
Ah! May kanin ka!
Sige, isang kutsara lang. Isa. Yan, okay na yan. Kasi ang pinakang kanin ko ay gulay.
Oh, ala, nasira na yung tawag.
May laman pa yung bibig!
Ma, alam mo, Ma, alam mo, si Tisay kain nito kahapon.
Sorry! Bawal yun.
Ang kain niya, laglag, kaya nalaglag yung kamay ko. Ang kain niya. Dapat hindi si Tisay sa alalim. Nalaglag lagi.
Ang
Kaya suka yun.
Mm.
Alam mo kumakain ka, kumakanta ka?
Ano?
Oh. Ah, mas masarap pa rin ito talaga.
Maanghang lang.
Hindi. Okra.
Picturean mo din okra?
<laughs>
Ay, ang laki niyan, ma.
Talong! Ha?
Ang laki niyan. Ang taba.
Hindi ah. Ang taba. Aray.
Dumi na kamay mo niyan. Ah!
Sarap. Kain po tayo umaga.
Oh.
Grabe, ang dami nakain ni Kuya Ethan, Dad. Ayaw na niya. Si Zoe lang talaga hindi pa masyadong gustong kumain. Basay. Kumusta po kayo? Kain po tayo.
Ito na, ma.
Okay, lagay mo dun sa lababo. Dad, titirhan ba kita ng tuyo? Ah? Gusto mo? Okay, isa lang. Akin tatlo.
Ito na ako na, lo.
<laughs> Ay, sarap.
Ma.
Gusto daw niya ng tuyo. Saka na isang piraso.
Mama, upo!
Okay. Thank you. Hi, salamat. Pinaupo ako ng anak ko.
Nawala naman.
Ang sarap kaya, guys. Ang sarap ng ganitong pagkain ng ulam. Ewan ko sa anak ko, yung niluto niya. Ah!
Kaya nadulas.
After how many years waiting? 13 years old, marunong na siya magluto niyan. Oh, di ba?
Wait, okay.
Saan ka pa? Di ba? Pinagaan ng anak ko ang buhay ko.
Yeah. Yeah.
Siya na ang tagaluto.
Saan yung TV?
Kain tayo. Tapos na ako.